Ayan. Ito ba yan? Ayan, wala si Diwata. Ayan. Nandito nga tayo. Medyo mahaba na ang pila dito mga kaibigan. Ito yung pila sa Siken. Iba na yung cashier. Yan, iba na yung cashier. Ayan, ayan yung delivery ng yelo ni Diwata. Ayan, ayan yung office ni Diwata kaso sarado.
Daig pa nga pa LB Boss, 26 invincible. Paisip-isip pa, dito na naman ang mga sa amin ngayon ay sagana.
Ayan yung padlock. Ayan, ayan yung right side ni Diwata. Ito naman yung likuran ng office ni Diwata. Oh. Parking dito ya pag ano, kotse. Pag motor, 20. Ayan yung kusina ni Diwata. Grabe yung kaldero. Ilang kaldero yan? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ayan yung labas ni, ayan, may kuryente na oh. Kinonek dito sa kabilang office. Yan, so ang dami pa rin kumakain, no? Mga hapon na dito o bandang alas 4 ng hapon. Ayan yung kotse ni Diwata kasi yung ginamit niya yung malaki.
Sir, ba't wala si Jake? Sir, ba't <laughs> ikaw na ang pumalit kay Jake? Yung personal assistant. 3 araw na hindi pumasok.
Ha?
3 araw na.
Nung Lunes hanggang ngayon.
Ah, nung kay Rosmar.
Pero
Oo, kasi iba driver niya eh, di ba?
yung dati magsasabaw.
Oo. Ay, dating magsasabaw yon. Ayun, wala na pala Sir Jake. Interviewin ko sana. <laughs> Sumasagot din yun eh.
Ah.
Thank you, sir. Ayan yung gasol ni ano. Ayan, ito yung tent ni Brilliant Skin. Ito naman yung tent ng gasol. Ayan. Kay Vice Ganda. Kay Vice Ganda na tent. Tatlo. Ayan yung pila sa Siken.
Pares overload po. O, wala na. Ulitin na lang.
Sir, wala si Madam Diwata.
Wala pa po. Baka mamaya pa yon.
Ah. Maya pa yon gabi. Gabi pa.
Tingnan nyo po dyan sa may styrofoam.
Ayan yung bagong cashier ni Madam Diwata. Ayan, ganun pa rin. Tapos pumila, mamili ka kung siken.
Mahaba po.
Tapos magbayad sa cashier.
Yung pares, tambak ninyo. Tagal-tagal pa po, ma. Yung gusto magpares yan, dito po.
Longganisa.
Pwede po dito kayo.
Siken, ubos na.
Sa dulo po.
Tayo sa ano. Ayan yung standee ni Diwata. Ito yung ice cream, hindi naman gumagana. Ayan, so wala na pala si ano, sabi dito ng take out. Ayan, gumagana na yung aircon. Ayan, gumagana na yung aircon.
Yan, dito yung counter area. Ah, take out pala. Eh, ba yan? Madulas. Yun ang sikin. Ayan yung isang cashier ni Diwata na lalaki.
Walang tigil, ano? Mula kanina pa akong umaga rito, ano? Alas 6. Nintay ko si Diwata. Yung si Rosma.
Ah?
Binigyan ng 1 milyon. Ayan, bago yan, no?
Oo.
Bahay niya yan, no? Yan, yun, yan.
Oo. Oo nga.
Yan, yun, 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 yun.
Oo. Yung container.
Saka, oh, saka yung mga appliances.
Oo. Oo nga eh, no?
Yung isa vlogger, yung hobby lang, hobby, hindi vlogger, kumikita.
Ah. Oo.
Kumain na nga ako eh. Oh, busog na busog ako, hindi ako makauwi.
Ah. <laughs>
Uhaw ako ng uhaw, kaya inom ako tubig.
Ah.
Kaya na pa yan, oh.
Labas ah.
Hindi, mamayang gabi, hahaba yan, hanggang doon.
Oo, non-stop no, non-stop.
Wala nga siguro 1 milyon kinikita to isang araw, no?
<laughs> Oo, kumain na ako.
<laughs> Kumain ka na? Dati kasi yung
Yan. The origin of Diwata. Nagmula sa kalangitan. Sa ilalim ng tulay. Nagtayo ng parisan. Nag-sideline sa It's Showtime. Nag-stop over sa presinto. Nag-clearing sa Macapagal. Lumipat sa Diokno. Ginagaya na ng lahat. <laughs> Ito pala sa kanila. Yun na, yan yung... Yan, tingnan nyo naman yung labas, sa labas ni Diwata. Ayan. Oh, ayan, may traffic enforcer. Ah, then. Ay, ayun na si Encanto. Nagpe-prepare na si Encanto din.